Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Niyanig ng magnitude four point six na lindol ang Isla Verde sa lungsod ng Batangas kagabi. Ayon sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, tectonic ang origin ng lindol at ang sentro nito ay limang kilometro ng timog kanluran ng isla. Dakong uh, alas siyete kuwarenta y singko ng gabi nang tumama ang lindol na may lalim na sampung kilometro. Naramdaman ang intensity five sa Calapan City, Oriental Mindoro, habang intensity two naman ang naramdaman sa San Luis, Batangas, Batangas City, Abra de Ilog, Mamburao, Occidental Mindoro at Pinamalayan, Oriental Mindoro. Intensity one naman sa Santa Teresita, Tanauan, Magallanes, Cavite, Boac, Marinduque at Victoria, Oriental Mindoro. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,